Magandang araw, tropa! Ngayong araw na ito, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-tune up ng motor. Tulad nitong mga China motor, Rusi, Racal, yan, katulad nitong aking Maton, Skygo. Tuturuan ko kayo step by step. Ang pag-tune up ay hindi naman laging buwan-buwan. Kailangan ng pag-tune up ay depende na kung ano ang nararamdaman ng iyong motor. Tulad nitong akin, kaya i-tune up ko. Sa umaga medyo hard starting. Tapos medyo may lagitik na ang ibabaw. Kaya kailangan nating i-tune up pagka ganun ang kondisyon. Hindi tulad ng iba dyan na pagka nag-change oil, nag-tune up na sila agad. Mali yun. Ang kailangan ng pag-tune up, kung mayroon ng nararamdaman na sintomas ang iyong motor na dapat na siyang i-tune up. Tulad nga nung akin na medyo maingay na ang ibabaw, kasi itong akin ay push rod type. Pagka push rod type, talagang maingay siya. Hindi katulad ng chain type, medyo tahimik. Kaya pagka yung chain type ay umingay, kailangan na talagang i-tune up. Itong akin, porket siya ay push rod type, alam ko na din kung bakit at saka kung kailan ko siya i-tune up. Kasi naingay na ang ibabaw. At isa pang sintomas nun, sa umaga, medyo hard starting na siya. Ang kakailangan natin, ito, feeler gauge. Kailangan natin may feeler gauge para masukat natin ang gauge na ibibigay natin sa rocker arm. Tsaka push rod. Tsaka 10 mm na back wrench para tanggalin natin yung cover sa ibabaw. Okay? Tuturo ko kayo step by step. Samahan nyo ako, panoodin nyo hanggang huli para matutunan nyo. Ito nga pala ay para sa mga baguhan, ha. Yung po namang mga marurunong na, kung po ako'y may kulang, paki-comment down below na lang po para matulungan nyo din naman ako kung ako'y may pagkakamali. Okay? Tanggalin po muna natin ang cover para makita natin ang rocker arm. Okay? Okay, natanggal na natin ang cover. Ngayon ay tanggalin natin ang tornilyo o cover na ring timing mark. Dito kasi natin titingnan ang timing ng ating motor. Ito, tatanggalin natin ito.
Ayan. Nandiyan kasi ang kanyang timing mark para malaman mo kung nakatab top dead center ang iyong makina para ma-tune up mo siya. Okay? Turo ko kayo kung paano ma-top dead center to. At tuturo ko sa katulad na lang sa mga nagsisimula pa kung paano malalaman kung nasa top dead center talaga ang iyong makina o wala. Okay? Ito ang technique dyan. Pagka nag-tune up ako, eh, tinatanggal ko na rin kasi ang spark plug. Kasi pagka once na nag-tune up ka, linisin mo na rin ang spark plug mo. Lihahin mo yung mga tabi, ilagyan mo na din ng tamang clearance para sa isang gawaan, eh, na-tune up mo na rin ang spark plug mo, tune up din ang iyong makina. Okay? Tanggalin natin ang spark plug. Kakailangan natin ng pantanggal ng spark plug para natin matanggal to. Ngayon, para na mailagay natin sa top dead center, ikikik natin ng kabahagya itong kicker para umikot ang makina, para ang ating valvula tumaas. Okay, naka-timing na. Para malaman natin kung nasa top dead center talaga ang iyong makina, ito ang technique dyan sa mga baguhan kung hindi nyo pa alam kung nasa top dead center. Itong ating screw, ilagay natin sa butas ng spark plug. At pagka naramdaman nyo na nasa itaas yung piston, kasi oh, hindi man lulusot itong ating screw, ayan, nakakapa ng piston, ibig sabihin, nasa top dead center na siya. Okay? Pagka hindi nyo nakakapa pa ang piston, ibig sabihin, nasa bottom. Wala siya sa top dead center. Ngayon, para makasigurado kayo, sundutin nyo ito. Ayan, nakakapa nyo ang piston. Ibig sabihin, nasa top dead center siya. Tapos, yung timing, papakita ko sa iyo, nasa letter T. Itong kanyang timing ay dapat ay nasa letter T. Ayan. Nasa letter T siya, tapos ito yung kanyang timing mark, may kuntel, dapat nakatapat diyan yung guhit ng letter T. Ibig sabihin, nasa top dead center siya. Pwede nyo nang i-tune up ang inyong makina. Okay. Pagka po ako'y nag-tune up, ang ibinibigay ko pong clearance ay 5 mm na nakasulat po dito sa ating feeler gauge. Straight po kung tawagin kasi 5 ang exhaust, 5 ho din ang intake. Kung magbibigay po ako ng higpit nito, yung swabing swabe lang ang hila. May kaunting friction, lumalaban, pero tamang pan lang ho, clearance. Yan, katulad nito, oh. Maluwag, ating pong hihigpitan.
Kailangan pong yung swabing-swabe lang ang hila. Hindi siya maganit, hindi siya maluwag na maluwag. Yan. Higpitan natin. Tapos, testing. Yan, oh. Swabe. Yung paghila mo, smooth lang. Wala siyang friction napakaganit. Yung tamang-tama lang. Tapos, pag itinap nyo, may maririnig kayong clearance na tunog. Okay, ibig sabihin, tama ang clearance mo. Sa intake naman. Intake, medyo maganit siya. Ibig sabihin, kapit. Pagyan natin ng konti. Then, bigyan natin ng clearance. Then, higpit. Okay, smooth. Oh. Wala siya gasinong ganit, hindi siya gasinong maluwag, yung tamang-tama lang. Tapos itap nyo ang ibabaw, tingnan natin kung may clearance. Yan, meron, natunog. Ngayon, higpitan na natin. Okay, naka-tune up na siya. Kabit naman natin ang cover, tapos linisan natin ang spark plug at bigyan din natin siya ng clearance. Okay? Okay, linisan natin itong spark plug. Ito lang mga gilid-gilid, lihahin natin. Kung kayo may steel brush, pwede nyo gamitin steel brush. Ngayon, lihilihahin lang natin ng medyo kumintab-kintab siya. Tapos, bibigyan ngayon natin siya ng clearance. Itong pinakamakapal sa feeler gauge natin. Ito ay kung wala kayong feeler gauge, kasing kapal ito ng laghari. Yung ating lagharing bakal. Yan ang gauge niyan. Yan ang ibigay nyong clearance. Tulad dito, oh, medyo maluwag-luwag na. Pupukpukin lang natin ang kabahagya. Ayan. Ayan, oh. Medyo napasobra ata. Sikwatin nyo lang ng kabahagya. Ayan. Ngayon, ito na ang kanyang clearance. Oh. Yan ang tamang clearance na niya. Ito po ay kasing kapal ng lagharing bakal. Okay na, oh. Okay. Kabit na natin. Balik naman natin yung cover din sa timing mark. Ayan, okay na siya. Pwede natin siyang paandarin.
Okay tropa, ganyan lang kadaling mag-tune up ng motor. Kung meron po kayong natutunan at nagustuhan niyo po itong aking video, eh paki-subscribe na lang din po. Paki-hit the notification bell para lagi po kayong updated sa susunod ko pang mga video. Ano po? Marami po salamat. Shoutout nga pala sa mga pinsan ko sa Vitales, Parañaque, lalong-lalo na kay Ber. Stay safe. Ingat sa mga rides mo ha. Tsaka ang tiyahin ko sa Mindoro, si Tita Resi at si Tito Be. Ingat po kayo palagi diyan. Salamat sa panonood sa aking mga video. Okay, maraming salamat sa panonood at sa susunod na lang pong video ulit. Adjourn!